Guys, ayan, nandito tayo ngayon sa aming probinsya at narito tayo sa may fish pond. Ito may fish pond. Oh. Fish pond, ayan. May mga isda po dyan, tilapia at saka dalag. At syempre, dito sa may gilid niya ay meron tayong puno ng bayabas. Ayan. Ito guys, oh, sino nakakamiss umakyat sa puno ng bayabas? Ayan oh. Ano ang tawag sa bayabas na hindi inaakyat? Ano? E di syempre, yung bayabas na nakatumba. Katumba na nga, iaakyatin mo pa. Diba? Ayan guys, oh, meron tayong bunga dito. Ayan oh. Kaso puro pa siya bubot. Bubot ba to? Bubot pa. Ayan guys, oh. Try natin tong isa. Try natin. Hinog na siya guys! Hinog na, ayan oh. Ayan, umalit pa lang siya guys, oh. Pero hinog na. Sarap! Ayan oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa guys, oh. Aray ko. Ayan. Alam niyo po ba guys, nung mga bata pa kami, ito yung madalas namin gawin. Lalo na pag wala yung mga kapitbahay namin. <laughs> Wala yung mga kapitbahay namin, madalas namin <laughs> gawin. Inaakyat namin yung puno ng bayabas nila. Pagdating nila, wala nang bunga. O, diba? Ayan, meron pa. Sarap. Kaya kainin na ulit natin. Kainin ulit natin. Fresh lang yan. Fresh. Ay! Sabi ko na nga ba eh. Ganyan ang nangyayari. Ganyan ang nangyayari pag ano, pag hindi pinagpaalam yung bayabas sa may-ari. Biglang ano. Yun guys, oh. Sarap nito. Sarap nito isawsaw sa ano, asin. Pero ito guys, mabuto. Yan. Yun lang guys. Yun lang. Ito ang paligid ng ano, sa may bandang fish pond. Yan, buhay probinsya. Simple at masaya. Ba? Yung mga kawayan, may mga paper tree. Yan, paper tree po yan. O sa ang tawag na, tinatawag na Milena. Yan. Meron din po tayong ano dito. Puno ng bignay. Ito po ay bignay. Ito naman po ay guyabano. Ayan.
Ayan. O, diba? Dito tayo sa bukid pero para tayong may pupuntahan, ano. Galing po kasi kami sa kasalan. Ayan. Oh. Okay na yan.